Bakas pa ang dugo sa kamay at mga damit ni Rudy Espenilla nang arestuhin siya dahil sa pagpatay umano sa sarili niyang anak na si Bernard. May kaalitan daw na kapitbahay ang suspect at umaawat ang binata. Pero siya ang naundayan ng saksak ng lasing at nagwawalang ama. Todo tanggi sa krimen ang suspect.
Hindi naman ako sira ulo para patayin ko sarili kong anak. Hindi ko na alam yan kung bakit pati yung anak ko napatay. Sariling anak, pinakamamahal kong anak yan.
Naharap sa kasong parricide ang suspect. Sa creek ang naging ending ng biyahe ng S U V na ito sa Araneta Avenue sa Quezon City. Sa taas ng pinagbagsakan, wasak ang unang bahagi ng S U V. Walang nakitang tao sa loob kaya hinala ng mga otoridad baka sinadya ang pagkakahulog ng sasakyan. Iniimbestigahan na kung ginamit sa krimen ang S U V. Pahirapan na naging pag-rescue sa dalawang rider ng motorsiklo na sumalpok sa isang delivery truck sa Payatas Road kagabi. Sa tindi ng pagkakabangga, bali ang kaliwang binti ng isang rider. Duguan at walang malay naman ang ikalawa na pumailalim pa sa truck. Iniimbestigahan pa kung sino ang may sala. Bumulaga sa mga construction workers sa Macapagal Avenue sa Pasay ang isang World War Two mortar grenade. Aksidente raw itong tinamaan ng bulldozer. Buti na lang at hindi sumingaw ang bomba na pwedeng mauwi sa pagsabog nito. Hawak na ng Explosives Ordnance Division ng Pasay City ang bomba. Faye Tobias, News five.